So ayan mga ka-reels, good morning, no? Good morning mga kabayan, mga ka-OFW dyan. Alright na. So ngayon mga ka-reels, mga kababayan ko, habang nandito tayo sa bakasyon, meron akong maliit na space dito, no? Maliit lang na space, no? Ayan. Ayan, maliit na space. Ayan. So ang plano ko dyan is gagawin ko siyang garden, no? So may nabili na tayo mga seedlings, pichay, okra, tsaka talong. <clears throat> Tsaka talong. Alright, no? So, yan ang pinili ko kasi mabilis lang silang ma-harvest, no? So, ngayon mga ka-rails, ihahanda ko tong area na to, no? Ayan, yan, yan, yung area na yan, no? Ihahanda ko yan hanggang doon, no? Kasi meron na tayong konti dito. Meron na tayong langka dyan, no? Ayan, oh, langka yan, eh. Saka dito, may talbos na ng kamote. So, napapakinabangan ko na rin itong talbos na to, kahit ganyan lang yan, no? Kasi araw-araw ko siyang dinidiligan, yan, no? After 2 days, meron na naman siyang, ano, no? May mga talbos na naman. So, ready na naman. Tapos meron na rin akong malunggay dito, no? Kung gusto natin magsabaw ng malunggay, ayan, meron. Tapos meron na rin akong konti dito pinapagapang na ampalaya. Ayan, no? Kaya ginawan ko siya ng ganito. Tapos doon sa kabila, meron din tayong another, ano doon, malunggay, no? So, ayan. So, itong area na to, no? Gagawin natin garden to. Para mapakinabangan natin yung bakanting lote na yan. Kasi yun dito, sampayan na kasi yan eh. Alright, no? So yan. Gagardinin natin to, no? Kasi hanggang dito yung lupa natin. Yan. Alright. So ayan mga ka-reels, no? Tara, samahan niyo ako magbungkal. <laughs> Alright. Alright. So yan, no? Habang maaga, magpapawis tayo mga ka-reels. <laughs> Yan na. Alright, pero bago ang lahat mga kaibigan, no? Babasahin ko muna yung lupa, no? Para lumambot bago natin sila bungkalin. Alright, no? So para mas malambot, mas madaling gawin, kailangan muna natin basahin, no? Palambutin muna natin. Kasi itong area na to kasi, ito yung lagi namin dinadaanan, no? Kaya medyo tumigas yung lupa dito. Ayan, no? Tumadamo na talaga siya. So kailangan natin tanggalan ng damo muna, no? So pero pwede naman natin na bungkalin na to kaagad para talagang makuha natin yung mga ugat-ugat sa ilalim ng ano, mga damo na to, no? Then after that, habang nag-i-enjoy tayo magdamo dyan, yung araw ay pasikat na rin. Ayan. So yan, bungkal-bungkal na muna tayo, no? Bungkal-bungkalin natin para lumambot yung lupa, no? Ayan, no?
Yan, tas matanggal natin yung mga ugat-ugat ng mga damo para hindi na tumubo, no? Kasi dito natin itatanim yung mga gulay na nabili natin, no? Yung mga seedlings nabili natin. So, tatlong klaseng gulay yon. Meron tayong pichay, meron tayong talong, at saka okra, no? Kaya kailangan talaga malinis tong area na to. Tapos ano natin yun, yung buhaghagin natin yung lupa para mabilis tumubo yung mga gulay, no? Yan. So hindi tayo maglalagay ng fertilizer, no? Kung ano yung paglaki ng gulay, yun lang din yun talaga, no? Hindi na tayo maglalagay ng fertilizer. So ibig sabihin, organic talaga yung gagawin nating gulay dito. No fertilizer. Alright? So ang binili ko lang dito is yung loam soil, no? Haluan ko lang ng loam soil tong lupa na to para medyo ano, may vitamins, may nutrients na makukuha yung gulay na itatanim natin dito. So ayan, oh, medyo malapit na ako matapos, nasa dulo na, oh, konti na lang. Ayan, sa pagbubungkal kong yan, grabing pawis din, no? Labas yung mga pawis natin dyan, no? Yan ang pinakamasarap sa umaga, yung maano natin, exercise natin yung katawan natin, no? So tapos ko nang binungkal, ngayon ang gagawin ko, babasahin ko ulit ng tubig, no? Para lalo siyang magiging buhaghag, no? Ayan, kasi alam natin mamaya na naman to mag-iinit na naman. So titigas yung lupa. Pero yan naman, pag hindi na nadaanan, siyempre hindi na yan magtitigas. So basahin lang natin ng basahin. Tapos so ayan, no, mga karils, na bungkal na natin yung dito banda, no? So hintayin na lang natin tumubo yung seedlings natin, no? Dito natin itatanim. Yan. Alright, no? Medyo malaki-laki na rin yan, no? Oh. Makatanim na tayo ng tig sa 10 puno dyan, no? Hindi siguro, tiglilima lang. Alright, no? Ayan mga karils. So, woohoo! Ang aga-aga kong pinawisan. Sarap, no? Yung araw, kaka ano lang, kakakit ang araw. Alright, no? So ayan mga karils, maraming salamat sa patuloy na suporta sa pagpanood ng mga video ko. Thank you very much. See you sa pagtatanim natin, no? Pero ito, araw-arawin natin to, bungkal-bungkalin natin para lalong gumanda yung lupa. Para pag nagtanim na tayo, mabilis lang tumubo at tumaba yung mga tanim natin. Yan, no? So yan yung sekreto niyan. Bungkal-bungkalin lang natin to, araw-araw natin diligan. Alright?
So ayan no mga kaibigan, no, naayos na natin yung sampayan.
Maraming salamat mga karils.
Ayan, nakalagay na naman yung foam dyan kasi nasampay natin, no. So yan, nabakura na natin.
Ayan, so andyan na din yung mga chicken joy natin, no? Oh, natuwa sila dahil bagong bungkal yung lupa, marami silang makukutkot. Ayan, no, yung mga chicken joy. <laughs> Pero okay na, nabungkal na natin yung area na yan. Alright, no. So ito na lang dito. Yan. So nabakura na rin natin. Alright, no. Alright. Yan, no, pagka tumubo na yung pinunla natin ng mga gulay, tatanim natin dyan. Alright, no? Thank you!